Hello everybody, it's me again, Inday Marikit, and welcome to my channel! Oh my God! Guys, o di ba? Ang mga kabataan dito ay sobrang busy. Salamat sa mga naglilinis dito. Guys, thank you dahil nilinisan nyo ang ano, basketball court natin para masarap sa paa. <laughs> Hindi kayo masasaktan. Dapat dapat daghan mo day. Para dali ra mahuman ba? O, di ba? So, sobrang sipag ng mga bata dito, mga kaibigan ko. And pati yung alaga kong si Wayway ay sobrang gustong-gusto niya ditong tumambay. Kasi nga daw nakasemento na and yes, uh, tum- uh, tumitingin din siya sa mga bata dito na naglalaro. So, um, si Wayway ay gusto niya rang maglalaro ng bola. <laughs> Guys, overlooking pala dito sa basketball court namin. Kaya naman ay uh, kagandahan dito guys. Yes, makikita mo na yung dagat doon sa kabilang area. Sa sa lungsod na yun, sa syudad na yun. And parang umaambon. Umaambon ba, Way? Parang naambon, no? So pag naambon naman ay meron namang trapal or lona. So makakasilong tayo. Um, hindi tayo kakabahan kasi nga meron naman ditong uh, trapal. And meron din doong ano, yung uh, kulungan. Way, dali, way, kay uwan na, way. Dali, silong tayo, way. Uy, ulan. Silong, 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 silong. Ulan, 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 ulan. Ayun. Way, dali, way, uwan, lay. Ulan. So, silong muna kami ni Wayway dito. Way, dali, way. Kasi may upuan dito pala. O, di ba? So, way, dali, dong. O, ano ta, dong? Silong, anay. So, silong muna kami ni Wayway kasi nga naulan talaga siya, promise. Wala tayong magagawa, no. Pero mahina lang naman. And may araw pa naman mga kaibigan ko, maliwanag pa naman siya. And ayun, may, may ay sana ay tumila na ito, no. Pero ano lang naman siya, ambon lang. Pero ayaw naman tayong paambon, no, kasi mahirap magkasipon na naman tayo. So mga bata naman mga kaibigan ko ay doon naglalaro pa rin naman. Sobrang nag-e-enjoy sila. Busy-busy sila sa kanilang paglalaro for today video. So, salamat sa lahat ng mga nanonood ng, at, ng aking shorts at sa aking long videos. And thank you so much sa lahat. Mabuhay! It's me, Inday Marikit. Don't forget to share and subscribe. Bye!